So ang target kasi namin dun sa summit is 12. Di ko alam kung mahahabol ko sila. So update ko kayo guys. Ngayon ay kakalagpas ko lang sa Mount Pack. Ayun. So diretso na ako guys. So yun guys, binabaybay ko na lang tong daan na to. Sinusundan ko yung navigator ko or yung ano ko at yung mapa. Sana tama tong dinaanan ko guys. Nawawala ako dito sa Mount Purgatory sa may Bokod, Benguet. Ako na lang mag-isa. Maiiwan talaga ako nila guys, or malaki talaga yung distance nila sa akin kasi natulog pa ako dun sa kabila, which is nasa 15 minutes ako nakatulog. So mahaba yung distansya. So na kaya mga kasama ko? Sana maabutan ko sila. So this is my experience guys sa Mount Purgatory. How sad. Sana maabutan ko sila. Ito na nga. So ang ginawa ko pala ngayon guys, dahil nawala ako at ako na lang mag-isa talaga dito, wala akong kasama. So ang ginawa ko, ginamit ko yung compass ko, then yung map. Ngayon, sinusundan ko lang yung compass kong kulay pula na arrow, then yung map ko. Bukod sa compass at saka sa map na sinusundan ko, meron ditong clear na daanan. So binabaybay ko rin sila. Pero wala akong tiwala guys kasi nangyari dun, clear nga yun sa dalawa, yung una, nawala ako doon.